Isaias, ang matuwid na hari. Ikatatlumput dalawang kabanata. May isang hari na maghahari ng matuwid, at ang kanyang mga opisyal ay mamamahala ng may katarungan. Ang bawat isa sa kanila'y magiging kanlungan sa malakas na hangin at bagyo. Ang katulad nila'y ilog na dumadaloy sa disyerto, at lilim ng malaking bato sa mainit at tuyong lupain. Maghahanap at makikinig ang mga tao sa Diyos. Ang taong pabigla-bigla ay mag-iisip ng mabuti para malaman niya ang kanyang gagawin. Ang taong hindi alam kung ano ang sasabihin ay makakapagsalita ng mabuti at malinaw. Ang mga hangal ay hindi na dadakilain, at ang mga mandaraya ay hindi na igagalang, sapagkat kahangalan ang sinasabi ng hangal, at ang masama niyang isipan ay nagbabalak na gumawa ng mga kasamaan. Nilalapastangan niya ang Diyos at pinagkakaitan ang mga nagugutom at nauuhaw. Masama ang pamamaraan ng mandaraya. Ipinapahamak niya ang mga dukha sa pamamagitan ng kanyang kasinungalingan, kahit na sa panahon ng paghingi ng mga ito ng katarungan. Pero ang taong marangal ay may hangarin na palaging gumawa ng mabuti, at ito'y kanyang tinutupad. Kayong mga babaeng patambay-tambay lang at walang pakialam, pakinggan ninyo ang sasabihin ko sa inyo. Bago matapos ang taon, mababagabag kayo dahil hindi na mamumunga ang mga ubas, at wala na kayong mapipitas. Matagal na kayong nakatambay at walang pakialam. Ngayon, manginig na kayo sa takot. Hubarin ninyo ang inyong mga damit at magbigkis ng sako sa inyong baywang. Dagukan ninyo ang inyong dibdib sa kalungkutan dahil sa mangyayari sa inyong masaganang bukirin at mabungang ubasan. Ang lupain ng aking mga mamamayan ay tutubuan ng mga damo at matitinik na halaman, at mawawala ang masasayang tahanan at lungsod. Ang mataong lungsod at ang matibay na bahagi nito ay hindi natitirhan. Ang burol at ang bantayang tore nito ay magiging parang ilang magpakailanman. Ito'y magiging tirahan ng mga maiilap na asno at pastulan ng mga tupa. Mangyayari ito hanggang sa ipadala sa atin ang espiritu mula sa langit. Kung magkagayon, ang ilang ay magiging matabang lupain, at ang matabang lupain ay magiging kagubatan. Lalaganap ang katarungan at katuwiran sa ilang at matabang lupain. At ang bunga ng katuwiran ay ang mabuting kalagayan, kapayapaan, at kapanatagan magpakailanman. Kayong mga mamamayan ng Diyos ay titira sa mapayapang tahanan at ligtas sa kapahamakan, at wala nang gagambala sa inyo.
Kahit masisira ang kagubatan at ang mga lungsod dahil umuulan ng yelo na parang bato, pagpapalain kayo ng Diyos. Magiging masagana ang tubig para sa mga pananim at ang inyong mga hayop ay malayang manginginain kahit saan.